Inaprubahan na ng Sangguniang Panlalawigan ang fifteen point one billion pesos na Climate Change Expenditure Tag Annual Investment Program o C S E T A I P ng South Cotabato para sa twenty twenty-six. Ito ay mas mataas ng twenty-five percent sa twelve point zero four billion pesos na C S E T A I P ng lalawigan ngayong twenty twenty-five. Ayon kay Board Member Nilda Almencion, mahalaga ang approved A I P sa mabusising annual budget process. Paliwanag pa ni Almencion na chairman din ng Appropriations at Budget Committee ng S P, kailangan kasi ang approved A I P bago maaprubahan ang annual budget ng lalawigan sa susunod na taon. Binigyan din pa ni Almencion na dapat ay mas bigyan pa ng pansin ang housing programs, lalo na para sa mga mamamayan na walang permanenteng tahanan sa South Cotabato.
For the approval of the annual budget, the uh, provincial government should have identified those priority programs and projects for twenty twenty-six.
Si South Cotabato Board Member Nilda Almencion. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.